Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ambassador po ng landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Pagpalang hapon po mga kalingap, andito po tayo kina Tatay Rudy Juso. Ito po ang kanyang bahay. Ang bahay na, akala ko walang bintana tayo, nakasira lang ang bintana. Yan. Wala kang kasama dyan sa inyong bahay?
Mga bata, apo na po, doon.
Ah, apo mo, dalawa. So, ngayon, wala kang trabaho.
Wala. Nandoon na. Bahay.
Ano lang, may ano ka, matatanggap ka every month ba?
Wala.
Ang senior citizen?
Yung Senior citizen lang yan. Kung pa.
Matagal pa, mga 3 months, ano, ganun.
Matagal pa eh.
Maliit din yun. Asa man ang hagdan dyan? <laughs> Bahay na walang hagdan.
Kay gibalhin kay di na masilbi.
Di na maano.
Diri. Kuha kay balhin kay. Oh, bubok nang ukab ng mabalay. Tangin.
Wala. Ang nakatira dyan sa kabila, mga apo mo.
Dito sa bahay ng Dito kami.
Ayan, yan, ito. Ay, so wala na nakatira dyan sa taas.
Wala. Diri na kay siya man ito.
Dito na. Oo. So, doon sa likuran, ano yon? Higaan mo doon.
Wala yan. Bakante lang yung mga panin.
Bakante. So si tatay. Ito po si tatay. 74.
74.
74 years old. Walang asawa na?
Patay na.
Patay na yun. At patay na si Mrs. So, ikaw na lang at dalawang apo. Saan pa lang mga parents na?
Jan. Asa si Jan? Jan. Yan ba? Wala kang kamo.
Ikaw na nagpaaral sa dalawa?
Ako na ko dito.
Tapos wala dito ang papa, mama niyan.
Wala man kay murag si parit ang sila ang yung mga parents ng si parit eh.
Parents nila So ikaw ang bumubuhay sa dalawang apo.
Apo.
So yung para pagkain saan mo kinukuha?
O, minsan bigyan ako ng 1,000, 2,000 sa isang buwan.
Ng anak mo, ibang anak. Ilan lahat anak mo?
Tatlo.
Tatlo. So, naghiwalay ang parents nito.
Wala yung parents, apo nito eh.
Kawawa naman. So, ikaw na ang nagpalaki sa dalawang apo. Kawawa naman. Ayan, buto.
Wala na. Ba na eh.
Ayan, si Tatay Joseph.
Mahigit na 30, 40 years na.
40 years na itong bahay mo. Ayan.
So, diretso kwarto na. Ang kusina mo sa likuran.
Oo. Ang Kay bahay man siya ako ng tao.
Kusina.
Dito lang ako nagkain.
Ah, doon sa kabila. Ah, okay lang. So, mga anak mo to dito.
Ha?
Ah, sa itong kabilang bahay sa anak mo?
Ang anak ko noon sa Davao na.
Ah, na ano doon na.
Meron mga asawa.
So, kamo na lang, mga bata.
Kami na lang, bata.
So, balik tayo doon sa kabila tayo. At ano ha, i-video ko yung bahay mo tayo ha.
Wala na eh. Mahirap. Kung walang pensyon, na walang kwart, pira.
Ah, pag walang pensyon, walang pera. May dalawa pang apo. Kawawa naman si tatay. Ayan. Ah, dyan ka nagpapahinga.
Alam mo, kapag araw,
Ah. So,
Dito na lang, punta ko doon. Ba?
Bawa na sa tatay. So, dyan ka nag, ano, mahihiga, pag, ano, pag mainit. So, ayan, nakilala natin si Tatay. Ah, Juso. Nakalimutan ko first name mo, Rudy. Rudy Pala.
Juso.
Rudy Juso.
Wala pang audios nun tayo dyan. <laughs> Mayroon pang uwi.
<laughs> Oh, Juso, Juso. So, ayan.
Juso. Dahil lang ako dito eh.
Ah, dayon di ka taga ano ka?
Ah, Ilonggo ang mama ko.
Ilonggo.
Antikenyo ang tatay ko.
So, yung asawa mo taga Malalag.
Taga dito.
Ah, kaya pala na ano ka dito.
Mga Bimos.
Napadpad ka Malimos. So may ano, may ibigay ako ngayon. Ah, wait lang.
Pag nagpahinga po si tatay, ito po yung pinapahinga niya na lugar, mga kalingap.
Luoy ko,
No? At ito yung bahay niya talaga.
Kung walang Kung bahay ano, dito.
Oh, nasira na.
Matagal ito.
Bulok na tayo.
Mga 40 years nito, wala akong kwarta, wala akong maritan. Walang ano, ana.
Sabi niya mga kalingap, itong bahay nito, ito mga 40 years na, no, gawa ng light materials, no, gawa ng ano, yung tablo ng ano, ng niyog.
Yung
Kaya medyo bulok na tayo.
Sa klibo, mantinya, budget man ako, ang maka.
Oh.
Paano yun tayo, yung bata na yun, matagal na iniwan na, no, magulang. Yun na, may ilang taon pa yung bata, iniwan niya?
Ha?
May ilang taon iniwan tayo?
Ako ano yung 4 taon yun.
Ganun na. Hanggang ngayon, hindi na bumalik dahil na naghiwalay na.
Wala po. Kung minsan magpadala, kung minsan man.
Ayun, nanay, yung tatay.
Minsan, 4.
74.
Mas 25 na sunod. January 17 man.
Siya na mga kalingap siya na si tatay, no? Tatay, ano yung pangalan mo, tay?
Rudy Juso.
Rudy Joso.
Gustilo.
Hostigo.
Gustilo.
Agustilo.
Oh.
Pero ang apelyido mo, Gustelo.
Juso.
Juso. Rudy Gustelo Juso.
Gustilo. D-I-O-S-O. Wala pa ako.
Kaya kami nandito tayo para, ano, no, para makita ko yun yung mga kalagayan nyo. Nasa ganun po. Baka po mayroon kami maitulong sa inyo, no, kung sakaling pupunta dito si Kuya Bal. At ipagkilala ko namin, no.
Kami po pala tayo, ano, tayo mga taga Kalingap, no?
O, Kalingap po.
Sa pamumuno po ni, no? Sa pamumuno po ni Kuya ValSantos Matubang. Ang wala kaming ibang hinangad kundi makatulong. No? Kahit sa abot lang po din ng aming makakaya. Hindi naman kami nagbigay ng ano ng kung anong maitulong. Basta sa abot lang ng aming makakaya. Yun na po yung binibigay namin. Kami po yung ano, mga non-government organization. Ang pakay po namin na ano, makatulong talaga sa inyo, no? Ano, kahit kunti-kunti man lang. Kaya tatay, may bigas po tayo at kunting ano.
Ay, maraming salamat sa inyo ha, sa pagtulong niyo sa akin.
Oo.
May kunting bigas tayo, tayo at ano,
Oh, sige. Thank you ha.
Ah.
pagtisan mo muna yan. Ha?
Oh, balikan lang natin next time si
Balikan ko lang namin
Oo.
tatay.
tayo para matanong ko talaga lalo, ha.
Oh, yun, nandito naman ako. Hindi naman ko kunin.
Mm.
Pag-araw, nandito.
Balikan ka namin dito. Para sa ganun po, ano, ma-interview ka namin ng gusto at may palam natin sa aming grupo sa Kalingap na nandito ka isang matanda, 74 years old, wala nang pamilya, yung mga anak wala pang trabaho, kaya ano,
74, matanda, wala pang trabaho. Wala pang trabaho. O mga apply tayo, hindi tayo tatanggap. Matanda na. Basta matanda, huwag ka na. Ariya, huwag ka na tayo.
Tapos, but may
Matanda na kayo.
bawal naman dito sa Pilipinas naman magtrabaho na matanda.
Matanda na.
binubuhay pa na dalawang apo.
Yun nga, masaklap na si tatay ang bumubuhay sa kanyang dalawang apo, no? At minsan pinapadala na siya ng 1,000 doon sa mga magulang.
Oo, 1,000. Kung minsan wala.
Minsan wala ang ano ni tatay, yung senior citizen na madalang din maibigay sa kanya.
At kung minsan mangahoy pa ko, pagka pumangkahoy, baligya ko ng 50 dito. Yan. Makapalit ko ng <laughs> kailangan ko.
Bili lang ng bigas.
So paano yan tayo? Balikan kasi namin sa susunod na mga araw na sa ganun po.
Oo, sige. Oo, sige.
Matanong ka namin lalo kung ano yung mga talagang tunay na kalagayan ano. Na sa ganun po, baka pala may makatulong, no? Mga kasama namin. Kami po, ang trabaho namin, maghanap lang sa kagaya nyo para po matulungan. Kaya po binablog namin tayo para po maipakita namin sa aming mga kasama na mayroong kagaya sa inyo na nangangailangan ng tulong.
Mabuti kayo nakapunta kayo dito eh.
Ano, pero ito ko kay Lito tay.
Ay,
So tay.
at sapagkat dito, maraming balay dito. Balay lang ang akin lang kwan.
So tay, hindi na kami magtagal dahil hapon na.
Ah, sige.
Babalik lang kami dito, ano.
Oh, maraming maraming salamat.
Sige, sige tay.
Sige, ma'am. Ah, sige, sige.
Pagpasyahan mo na yan. Dala namin.
Yan.
Kalinga, bago po tayo magpaalam, suportahan po natin lagi si Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, Dudong Ruel, Nanga Rachel, ang buong Kalinga po, suportahan po natin mga Kalingap.
Ah, sige. Kuhan ko yan eh. Ito ba, yan.
Yun lang po, bye-bye and God bless.
Yan si Baltan yun.